Ngayong adlaw, naharang sa mga sakop sa Naval Forces Western Mindanao ang motorized watercraft nga MB Salwa 4 nga nasakpang dunay dalang mga smuggled nga sigarilyo. Naitabo ang mong operasyon sa, kadakata, sa kadagatan nga sakop sa Tubigan Island sa Sulu na itong adlawang Domingo, Agosto 18. Sakay sa mong bangka ang 350 ka ca master cases sa undocumented cigarettes nga nagkantidad o kapin 20.5 million pesos. Gilayon sab nga naggisikop ang pito ka mga crew members mong bangka nga pulos mga residente sa Basilan. Anaana -ana sa kustodiya sa Bureau of Customs Region 9 ang mga nakumpiskang sigarilyo alang sa tukmang disposisyon. Ug daw ang anaa sa dos ka mga balay samtang tulo ang panimalay tulo ka panimalay sab ang nadanyos. Human sa netabong sunog sa Kalye Claro sa barangay Camino Nuevo, Zamboanga City. Netabo ang sunog adlaw nga lunes, Agosto 19 nagbilin kini og 65 ka pamilya nga nawad-an og puy-anan kun 254 ka mga apektadong individual. Sa imbestigasyon sa City Fire Marshal's Office sa Zamboanga, pasado alas 8 sa buntag na lunes, niabot pa sa third alarm ang mong sunog. O pasado alas 11 na sa buntag, gideklara ang fire out. Ginatino pa ang hinudan sa mong sunog. Mabot sabi sa 350,000 pesos ang danyo sa propiedad. Dali sabdayon nga nagbutang o community, community kitchen sa evacuation center nga gitiniran sa mga nasunugan ang City Social Welfare and Development Office kinsa ng hatagsab o pagkaon o hygiene kits sa mga nasunugan. Huwag mo kadto ang mga nagunang balita din sa PTV Davao. Ako si Jay Lagang para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.